Walang palag ang China noong nakaraan. Walang takot kasing nakipagbanggaan ang Philippine Coast Guard versus China Coast Guard. Isang linggo na ang nakakalipas noong nangyari yan. Tapos ngayong araw lang naglabas ang China ng sarili nitong video. Ang tagal na ano, paniguradong ipapakita dito yung mga kabaitan ng mga Chinese. At sa videong inilabas, inakusahan ang Pilipinas na tayo ang nagsisimula para magkagulo. Hindi pinakita dito na pinagbabangga-bangga tayo ng China. Edited na at may cut na ang video nila. Pero sa video noon ng Philippine Coast Guard, China ang unang bumangga. Binawian lang natin at di tayo natakot makipagbanggaan sa kanila. Kaya ayon, umiiyak ngayon ang China. Inulit na gusto raw ng Pilipinas magkagulo at humantong sa mas malalang sitwasyon ang problema sa West Philippine Sea. Malalakas na ang loob natin. Kahit nga ang mga mangingisdang Pinoy papalaot pa rin daw sa kabila ng bantang pang-aaresto ng China. Ganyan katitikas ang mga Pilipino. Epektibo na kasi kahapon June fifteen ang batas na ipapatupad ng China Coast Guard. May halo man na pagkabahala, pero papaano na ang kanilang hanap buhay kung matatakot sila sa China? Tuloy ang pangingisda, tuloy ang pakikipagmatigasan sa mga Chinese.
Sa amin po ay hindi po kami natatakot dahil lagi uh, madalas naman na po na kami ay natatakot sa mga pagpapalaot pa lang po namin. Ay totoong nanganganib na yung aming buhay at buwis buhay na po yung aming ginagawa. So ano man po yung mga pambubuling ginagawa nila dyan, ay uh, hindi po kami napatitinag sapagkat yan lamang yung aming tanging yaman at alam namin na nasa loob yan ng ating exclusive economic zone at handa kaming mamatay o sa mabuhay alang-alang sa kapakanan ng aming mga uh, ng aming mga pamilya para mabuhay lamang po yung aming mga pamilya sa bagay na yan.
Kahit ang mangingisda gusto ng palagan ang China, di kailan raw susundin ng mga Pilipino ang walang kwentang batas ng mga Chinese.
Hindi naman na po kami napatitinag dahil sa kung ano po yung batas natin, ay siya lang po yung pwede naming sundin at wala namang dapat na sundin sa mga batas na ipinaiiral ng mga kaibayo nating bansa dahil hindi naman po tayo, wala naman po tayo sa kanilang bansa.
Ayon naman kay Coast Guard Commodore Jay Tarriela, walang dapat ikabahala. Alerto raw ang Philippine Coast Guard pati ang militar sa pagbabantang yan. Kung aarestuhin tayo, edi magkaarestuhan na. Aarestuhin rin namin ang lahat ng Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea. Ubusin na yan.
They are not trespassers. Kung meron mang trespasser dito na hindi sumusunod sa international law and uh, keeps on violating the United Nations Convention of the Law of the Sea, that's only the Chinese Coast Guard and that's only the Chinese Maritime Militia.
Sila lamang ang walang karapatan para pum- pumunta rito.
Kahit ang pinakamataas na opisyal ng militar, General Romeo Brawner, nangakong walang dapat ikatakot. Ito rin siguro ang dahilan bakit walang ipapadalang barkong pandigma sa RIMPAC twenty twenty-four dahil lahat ng Philippine Navy warship nakamonitor sa China.
Diyan po ang inyong Armed Forces of the Philippines, ang ating Philippine Navy, pati na rin po ang uh, Philippine Coast Guard. So marami po tayong mga pinag-uusapan ngayon na mga hakbangin na uh, nagagawin in order for us to protect our fishermen.
Wala namang nakikitang floating barrier sa Bajo de Masinloc. Nauumay na ata ang China ang kakalagay nito. Paano pag naglagay ang China, agad-agad nang wawasakin ng Philippine Navy?
Sa dina-downplay ko itong bagong regulation ng China. Kung talagang they're going to um, enforce such new regulation, uh, eh di sana mas mataas na ang bilang ng China Coast Guard na na-deploy nila dito.
Kung talagang matatapang ang China at gusto ng gulo, sige try nyong manghuli dyan. Nang malaman din natin kung anong totoong gagawin ng aming militar. Kayo sa tingin nyo, ikomento sa baba ang inyong saloobin.